Alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa panibagong oil price increase. May report si Ryan Lesigues live. Ryan.
Nako Audrey, napakamot ng ulo dahil panibagong paghigpit na naman daw ng sinturon ang gagawin ng ilang motorista dahil nga sa panibagong taas presyo sa gasolina.
Ay, sino ba paniwala natin ito? Sa mga bagay ito ngayon, tataas, bababa. Eh, di natin malaman, niloloko na lang taong bayan nito eh.
Ito ang reaksyon ng jeepney driver na si Takyo kasabay sa muling pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Nangangamba tuloy siya na hindi niya maabot ang 700 piso na boundary dahil sa mahigit piso na taas presyo sa gasolina.
Malaki-laki na rin yan. Malaki-laki na rin yan, ang bagay na yan. Ang akin nga lang dapat na i-fix na lang yan sa 40 lang talaga para magkaroon tayo ng bakas sa mukha na maganda. Nakangiti. Ngayon, di ka makangiti. Pilit ang ngiti mo dahil sa maasahan mo naman, bababa, maasahan mo naman, tataas.
Ang taxi driver naman na si Alex, sanay na daw kung tutusin sa pabago-bagong galaw sa presyo ng gasolina. Pero hindi niya pa rin maiwasan na mainis sa tuwing sisipa pataas ang krudo. Dahil sa taas presyo ngayong araw, maaaring umabot daw sa 300 hanggang 500 piso ang mawawala sa kanyang kita.
Malaking bagay yung taas na yun dahil katulad niyan, mahirap magpasada ngayon. Kunti na lang halos ang inuwi namin sa pamilya namin. Sobrang traffic na, mataas. Kasi pag matraffic, mataas ang gamit ng gas. Kaya ganun.
Sa abiso ng mga oil companies, magpapatupad ng 1 peso and 60 centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. May piso at 10 sentimo rin na taas presyo sa diesel habang piso at 5 sentimo naman ang idadagdag sa presyo ng kada litro ng kerosene. Magpapatupad naman ng kaparehong taas presyo ang clean fuel sa kanilang gasolina at diesel. Ang tensyon sa Middle East ang isa sa nakikitang dahilan ng mga eksperto sa panibagong taas presyo sa produktong petrolyo. Batay sa datos mula sa DOE, naglalaro na sa 55.60 hanggang 80.53 pesos ang presyo sa kada litro ng gasolina sa Metro Manila. Nasa 53 pesos and 77 centavos hanggang 83.46 naman ang kada litro ng diesel, habang nasa 72.49 hanggang 83.84 ang kada litro ng kerosene. Audrey, karamihan sa mga kumpanya ng langis ay nakapagpatupad na ng taas presyo kaninang alas 12 ng madaling araw habang yung iba naman ay kaninang alas 6 ng umaga. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.